Napakagandang tingnan. Hello, good morning mga ka-reels ko. Magluluto tayo ng almusal ngayon. Kaya yan oh. Inano ko muna yung ano, yung bread. Pa, parang pinost ko muna dito sa fry. Hindi na sa oven. Then, magluluto ako ng ito, egg. Parang pizza. Magluluto ako ng ganito. May paminta na ito, hotdog, uh, sibuyas, ahos, at saka, yan, kamatis. Ano. Ayan, nagluluto ako ng pizza. Charing, slash egg. Pero parang siyang pizza, guys. Dahil may hotdog, may kamatis, may mga lamas ba, may paminta. Ayun, di ba? Oh, yummy tingnan. Yan. Kita niyo ba? Shit. Ayan na po. Diba nice tingnan? Yan, ang aking niluluto na pizza. <laughs> Hindi ito pizza, guys. Ayan o, napaka-nice. Ayan o, tingnan niyo. Yun. Parang pizza. Tapos ilalagay ko siya, itatoppings ko siya dito. Ayan na po, magkakape na tayo. Ayan. Ang kinalabasan ng aking niluluto. Pinatong ko na dyan. Tapos, ayan o. Itatapon, i-ano, itakip yan siya dyan. Ayan, diba? <laughs> Na, nasunog pa. Ayan. Ayan, may, may palaman din yan. Cheese. Yan. Tapos, coffee ko. Pukawan sinin eh. Yan. Kape na po tayo, mga kaibigan. Babush!